Ako natutuwa at nais kong ibalita sa mga hindi pa nakakadinig, ang people power nahandya na sa pintuan ng Malacañang. Darating na yan. Ngayon, ingatan natin. Samantalahin natin na kung magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago. May grupo na na nagpaplano niyan. Dalawang bagay ang dapat nating iniintindi. Yung paano maging matagumpay ang people power at kung paano natin isasaayos ang bulok na sistema ng ating pamahalaan sa kasalukuyan.
Bilang dating National Security Advisor at Defense Secretary, meron bang banta, national security concern ang kagaya nitong talamak na korupsyon nangyayari ngayon?
Abay, napakalaki ng dapat nga pag-aralan lang mabuti kasi alam mo, gumagawa tayo ng mga pag-aaral para masabi natin na particular issue o a particular concern ay national security threat. Eh itong corruption, hindi lang tinatamaan ito yung pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan, no? It's already pumapasok na yan sa mga tinatawag nating national security threat. Kasi kung titingnan mo yung distribution ng budget natin, kung minsan eh, mas malaki yung budget ng mga walang kwentang agency, i-compare mo sa, kunyari, sa ating intelligence community, sa ating pagpapamodernize ng ating armed forces. O, tingnan mo ang mga budget. Dapat ini-examine natin yan. Bakit nakakalamang pa yung mga walang kwentang ahensya doon sa mga talagang mga ahensya na nagbabantay ng ating seguridad?
Opo, at kumbaga ang puna pa nga ng ilang mga kritiko, masyado tayong matapang laban sa China, pero yung sa military natin, laging nababawasan yung para sa modernization. Itong recent lamang na pagdinig sa Defense Department, eh meron na naman na senador ang nagsasabi na siya ay nadismayado dahil bumababa na naman yung para sa modernization. Nakita niya na kung itong nalustay na pera or napunta lang sa korupsyon na pera, na modernize na sana yung ating military na pwedeng kumbaga pangpalaman doon sa tapang natin, <laughs> lalo na doon sa kahandaan natin kung sakaling magkaroon ng sumiklab, lalo na sa sigulot dyan sa bahagi ng West Philippine Sea.
Eh talaga naman. Kaya nga dapat pag-isip-isipan na natin. No? Kasi hindi higpitan natin eh yung pagtungo ng budget doon sa mga dapat puntahan. No? Lalo na sa matters of national security. Kaya nga nasabi ko earlier, mukhang mas malaki pa yung budget doon para lang maproteksyonan na manatili sa poder ang ilang mga leader ng ating bansa, ay mas binabawasan yung mga essentials, no? Katulad ng modernization of our armed forces. No? Sa kasalukuyan, kung titignan mo, sa buong daigdig, ha, yung mga bansa na hindi basta-basta pumapayag sa giyera, committed sa peace. And yet, they are increasing their budget for their armed forces in a very dramatic manner. Ang taas ngayon ng kanilang mga budget allocated for the armed, yung kanilang sariling pagtatanggol ng kanilang sovereignty. Dito sa atin, medyo palagay ko, bagaman may mga magaganda ng indication, kinukuripot pa rin hanggang ngayon.
Opo. Sa ganitong mga panahon, nabubulgar yung korupsyon, yung sistematikong pamamaraan, paano manakaw ang pera ng bayan, grabing parang sindikato no kung may tuturing eh. Kasi doon pala sa pera na inilaan para sa certain project, marami na pala, nadidivide na pala sa lahat para walang magsalita, no? Kumbaga, naging sistematiko, naging sindikato na yung dating. Heto pat sinabayan pa tayo ng mga kalamidad, no? Mga natural calamities na nagiging hamon. So, anong nakikita nyo pong lesson na dapat malaman ng mga botante, ng mga Pilipino sa mga ganitong sitwasyon? Parang na-expose yung mga leader natin kung nandun ba yung kanilang kakayanan, like kagaya dito sa problema sa korupsyon, problema sa kriminalidad, kasi marami na naman tayong nakikitang broad daylight na naman na krimen dito sa pag-handle ng yung tawag nito, pag-handle dito sa epekto ng kalamidad po, Secretary.
Alam mo, masaklap dyan, dito sa biglang nangyari na na-expose na kayo mga inilahad mo na sistema ng korupsyon sa Pilipinas, mulat na mulat ang taong bayan. Ramdam na ramdam nila, alam nila yan. Kung magbubutuhan, sa tingin ko ang mga kababayan natin, buboto ng tama. Kung hindi dadayain. <laughs> Yun ang problema natin. Kaya ang sinasabi, bakit ako nagsasabi ng resign all? Hindi naman ako taong nanggugulo eh. No? Pero pag sinabi mo resign all, ang implikasyon niyan, ang sinasabi mo, yung sistema ng pamumulitika at politikang umiiral, hindi nalalabas ang katotohanan. Hindi nalalabas ang kung ano ang kagustuhan ng ating sambayanan. Ang mga pagbabagong iniisip at nararamdaman ng ating lipunan ay hindi na mangyayari hanggat hindi natin talaga binabago ang sistemang umiiral ngayon sa electoral system natin. Pagpili natin ng mga mamumuno sa atin, yung klase ng politiko na namumuno sa atin. These are important questions na alam na ng mga kababayan natin kung anong isasagot dyan. Kaya lamang mali ang sistema. Kailangan baguhin. Yung sinasabi nating resign all. Ang ibig sabihin niyan, hindi naman sa pinagdududahan natin ang lahat.
Ang sinasabi lang, baguhin na natin ang sistema, ang pamamaraan ng pagpili. Kung hindi, kahit anong gawin ng ating mga kababayan, galit na galit man yan, walang mangyayari.
Opo, at mapapasana all na lang yung ilan sa ating mga kababayan dahil may mga bansa na kahit bago pa lang, halimbawa na iluklok sa pwesto, na sangkot sa kontrobersya, kaya nilang mapababa agad eh. No? Meron silang mga proseso, like halimbawa doon sa Thailand, hindi pa umiinit yung pet ng kanilang naging pinuno, napalitan na. Dito sa atin, it's either mag-aantay ka pa ng every 3 years, every 6 years, bago mapalitan yung nakikita mo. Masyadong mahaba. Kung ipapa-impeach naman siya, masyado ring mahaba. Kung kakasuhan, mahaba rin. So, kumbaga, minsan, pagdating na ng election, nagiging mabait para makuha ulit yung simpatya ng taong bayan, mahahalala ulit. Meron pa ba tayong pag-asa na magaya ng ganong klase ng sistema?
Ay, <laughs> alam mo kasi, ito, bihira itong nangyayari sa atin ngayon. Ano? Alam mo, dito sa atin, tama ka. Wala sa sistema natin yung pagka ayaw na ng taong bayan na wala na ng tiwala, pwede mong tanggalin. Wala sa sistema natin yan. Nangangailangan pa tayo ng revolusyon. <laughs> Kaya ito, ngayon, ang maganda sa nangyayari sa bayan natin, dalawang bagay. Una, napatunayan natin na ang Pilipino pwedeng magrevolusyon ng walang violence. No? Yan, napaka-importante yan. At palagay ko, iyan pa rin ang laging hinahangad ng ating kababayan na kung sakalit may gagawin tayo, walang violence. Walang sakitan, no? Number one yan. Number two, mukhang darating na ulit ang isang revolusyon sa Pilipinas. Alam mo, ang revolusyon o kaya yung tinatawag nating people power, yan ang form ng ating revolusyon eh. Yeah, standard na natin ngayon na naipakita natin sa daigdig. Dumarating na yan nang walang nakakapigil. Hindi pwedeng pigilin niya kasi nagbubuhat na yan sa puso at damdamin ng ating mga kababayan. Kapag nabuo yung tinatawag na national sentiment, kahit saan panig ng daigdig, national sentiment means that the entire nation, buong lipunan, kikilos na. Magpapakita na ng kanilang damdamin publicly. Yan ang people power, no? Eh ako natutuwa at nais kong ibalita sa mga <laughs> hindi pa nakakadinig, ang people power nahandya na sa pintuan ng Malacañang. Darating na yan. Ngayon, ingatan natin. Samantalahin natin na kung magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago, ay ayusin natin. Paghandaan natin. Huwag yung, ang pinaghahandaan lang natin ay marami tayo sa kalsada. Dapat may mga nag-iisip na, ay kung manalo tayo, paano?
Anong klaseng electoral system ang nararapat natin gawin? Ano-ano mga new policies para sa darating at susunod na gobyerno ang ating pinag-iisipan? Dapat may grupo na na nagpaplano niyan. Dalawang <laughs> bagay ang dapat nating iniintindi. Yung paano maging matagumpay ang people power at kung paano natin isasaayos ang bulok na sistema ng ating pamahalaan sa kasalukuyan.
Opo.
Dapat niyang pinaplano na ngayon pa lang.
Sa mga ganap po ngayon, Secretary, yung panawagan na magkaroon tayo ng pagbabago ng ating konstitusyon, napapanahon na ba? Kasi nabubuksan lagi itong mga issue nito every time na meron tayong problemang kinakaharap, may nakikita kumbaga parang butas or parang medyo mahina ito, palalakasin natin. Pero still, kasi parang masyado nang divisive yung pangyayari. No? Marami ng division ang nangyayari, marami mga sariling interest, kaya hindi mo mapagkakatiwalaan. O ito bang gagalaw sa ating konstitusyon? Talaga bang ito yung gagawin niya? Or baka sariling benepisyo rin niya? So, nandun tayo sa point na kahit, halimbawa, dito sa mga panawagan na magkaisa para sa paglaban sa korupsyon, meron ding kanya-kanyang interest eh. So, meron bang chance yan na magkaisa talaga at para mapagplanuhan? Kasi kung hindi magkakaisa, apektado pa rin yung takbo ng ating bansa. Matatanggal mo nga, halimbawa, kung gusto niyo talagang baguhin yung namumuno ngayon, eh, yung susunod ba namumuno, matitiyak mo ba? Baka hindi rin magugustuhan, or yung pamamaraan ba, nandun ba sa polisiya natin, sa batas, sa konstitusyon natin, yung mali, yung kasabay din dapat na baguhin?
Kaya nga ako personally, pinopropose ko, magkaroon muna tayo ng transition period, no? Isang transition na magkakaroon ng transition government para ito mga agam-agam na ganito, no? Para ilinaw lang natin, gusto natin magkasundo sa rally, gusto natin magkasundo-sundo. Eh wala naman tayong formula eh. Kaya dahan-dahan sana, medyo ilagyan natin ng formula yung tatawagin natin formula of change. And the first step is regime change at saka paglalagay muna ng transition government. Yung tinatawag nating pagbabago ng konstitusyon. Tama ang ating mga kababayan na magduda. Eh kasi kung gagawa tayo ng konstitusyon according to the prevailing system, eh either mag-constitutional convention tayo o magkaroon tayo ng ano ba yun, yung kongreso gagawin natin, siyang gagawa ng konstitusyon. Eh yun ang mga pinagdududahan natin paano. Kaya kailangan magkaroon muna tayo ng transition government. Yung transition government, kung i-recall lang natin ang ating kasaysayan, parang yun ang ginawa ng ating EDSA People Power eh. Nagkaroon muna ng parang transition period ng mga steps na nakita natin. Unang-una, binago ang konstitusyon.
Ang gumawa ng isang Constitutional Commission, no, hindi Constitutional Convention. Dahil alam ng mga nagrevolusyon na pag Constitutional Convention at tatawagin mo yung mga nasa pwesto. Kaya iyan, lessons learned yan sa kasaysayan natin. Ang ginawa nung una natin People Power, nagbago tayo ng charter. Nagbinago natin ang ating electoral system para kung magpipil by plebiscite tayo na i-approve yung constitution, tama na yung electoral system. Number two, tinanggal natin lahat. <laughs> Senado, Kongreso, pati nga Supreme Court. Resign all ang nangyari, di ba? Pinapaalala ko lang yun, kaya ako nagre-recommend ng resign all. Kailangan natin isang transition government na magsusupervise kung paano mangyayari yan. Ang atin lang dapat tingnan mabuti, yung transition government natin, ay wag namang mawili na silang nakaupo sa pwesto. Ang isa sa mga fundamental na gagawin nga bagong electoral system, yung transition government, para tumawag ng eleksyon. Na sana mga tamang leader na ang uupo sa atin. Pag na-elect na natin ang talagang pinagdesisyonan ng taong bayan na magiging tamang leader ng bansa, dissolve na yung transition government.
Opo, opo.
Yung mga iniisip natin changes, yung mga yan, preparatory yan, new electoral system, bagong konstitusyon, no? Paglilinis ng bureaucracy, mga ganyang bagay, yan ang gagawin ng transition government. Pero yung pananaw sa kinabukasan, no? Sino talaga magpapatakbo ng ating gobyerno? Yan ay ibibigyan po ang lang yan ng transition government.
Opo.
At pagkatapos dyan, yung naka-elect na magpapatakbo ng gobyerno.
Opo. Sir, bilang panghuli na lang mula sa akin, nandun din yung agam-agam. Pag-usapan natin yung agam-agam. Meron ding mga agam-agam na baka may impluwensya din mula sa mga banyaga at pwedeng samantalahin itong mga pangyayari or samantalahin o palalain pa para maiayon dun sa kanilang gustong maging naratibo. Posible po ba yan? Nangyayari ba yan sa tingin niyo po sa kasalukuyan?
Ay alam mo, may kakayahan kasi kung merong yung mga bansa, huwag natin banggitin, na nagkakaroon ng interes sa ating bayan, mayroon silang kakayahan para i-manipulate, for example, ang ating mga eleksyon. Mayroon silang kakayahan na para baguhin yung mga pinag-uusapan dito sa bayan natin. Nandiyan lahat yan. Kaya lang nagtitiwala ako sa mga kababayan natin na baka naman kaya nating idepensa ang sarili natin sa ganyan, no? Pero ang pinaka-importante, kung ang pinagdududahan natin na maaaring makipag-ugnayan doon sa mga sinasabi ng mga ibang bansa, ay gobyerno natin mismo. Kaya kailangan palitan na.
Palitan na muna. Magkaroon tayo ng bagong gobyerno at pakiusap sa ating mga kababayan. Suportahan natin ang mga inisyatiba na unang-una, babaguhin ang gobyerno. Pangalawa, gagawin yung mga repair job na kailangan para sa bayan natin. Pangatlo, titibayan ng husto ang ating defense, no? Sa sinasabi mo, dahil talaga bilang dating security advisor at saka defense secretary, sinasabi ko na sa iyo, may tangka talagang malinaw na malinaw na may nagtatangka sa bayan natin na tayo ay ilagay sa kanilang impluwensya. Meron yan. Kaya hanggat maaga, palitan na natin yung gobyerno natin. Kasi ang gobyerno natin, sa tingin ko ha, hindi ko nilalahat. Parang hindi na alam ang gagawin eh. Kung paano aayusin ang depensa natin.
Ayan, huli na lang, Secretary, kung mag-resign po lahat ng mga opisyal, tulad nga nito mass resignation, sino po sa tingin po ninyo ang dapat mamuno sa ating bansa? Kung meron po kayong nakikitang unifying factor dito sa ating bansa.
<laughs> So, yan ang talagang pinag-uusapan ng todo ngayon. Sabi lang, kung malinaw lang kung sino papalit, eh di sana tapos na ang revolusyon. Eh pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan hindi yung hindi kaya nung papalit. No, hindi yun ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, linawin natin kung saan ihahatid ang taong bayan kung sakali at magwagi tayo, matagal natin yung nasa Malacañang. No, yun ang pinag-uusapan ngayon. Kaya yan, ang tingin ko dyan, ang mamumuno sa bayan sa simula ay yung mga nagkakasundo-sundo, nag-iisip. Yung mga nakakaintindi kung paano patatakbuhin ng gobyerno. Nakakaintindi kung anong takbo ng pamumulitika na dapat nating ipalit. No? Yan ang pinag-uusapan sa kasalukuyan. Kaya, sorry ha, hindi ako makakapagbanggit ng pangalan sa ngayon.
Alright, sir.
Dahil baka may magalit sa akin.
<laughs> Anyways, huling mensahe na lamang po ninyo, Secretary, sa ating mga kababayan.
<laughs>
Marami po sila nanonood po sa mga oras na ito.
Ako pinapakiusap sa ating mga kababayan, padating na po tayo sa people power. Pero yan po ay nakasalalay pa rin sa inyong pagsali. No? Kaya inaanyayahan ko po ang lahat ng ating mga kababayan. Sa tingin ko, mukhang ang pinaplano November 30, magkakaroon ulit tayo ng pagtitipon sa mga kalsada. Kaya iniimbitahan ko po ang ating mga kababayan. Sumali po tayo dyan.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!